Nakatikim ka na ba ng perfect chicken skin? Kung hindi pa, dapat nyo itong matry. Ang chicken skin ng Crunchy Bucket. Kakaiba yung kanilang chicken skin. Alam naman natin lahat na masarap talaga ang chicken skin, pero ito mas pinasarap pa na chicken skin. Meron silang iba't ibang flavors na pwedeng pagpilian. Classic, salted egg, garlic parmesan, spicy barbecue, barbecue, and sour cream. Resealable pack for only 199.
So, bukod sa pouch, meron rin silang big bucket. Tapos, meron din silang maliliit. So, lamon na! Ang crunchy pa rin niya. Kanina pa to dineliver, ah.
Available ito sa Lazada, Shopee at TikTok. Kung gusto nyo naman ng same-day delivery, message nyo lang sila sa Facebook at Instagram. Yung classic chicken skin, hindi siya salty. Very lightly salted na pag kinain mo siya, hindi mo mapapansin na napaparami ka na.
Salted egg.
Yung salted egg naman, lasang-lasa mo yung egg flavor from the chicken skin. Yung garlic parmesan, ito ang pinaka-favorite ni Johnny.
Sarap.
Kasi hindi siya sweet, malalasahan mo talaga yung parmesan at tamang-tama lang yung flavor niya.
Sarap!
<laughs> Spicy barbecue, kung mahilig ka sa spicy, ito ang kunin mo. Lahat ng flavors ng chicken skin nila talaga ay masarap.
Tikman naman natin tong barbecue. Oh, ang laki ng chicken skin.
Ako naman, ito ang pinaka-favorite ko sa lahat. Gustong-gusto ko ito i-partner sa rice. Classic barbecue flavor na may unique na lasa. Sour cream naman. Ito yung pagtikim ni Johnny, ayaw na niyang bitawan. Sobrang nakaka-addict talaga. Kung ako ang tatanungin kung ano ang mare-recommend kong flavor, I'll suggest kunin nyo ng lahat ng flavors kasi baka magsisi ka pag hindi mo natikman lahat. Honestly, ito yung the best chicken skin na natikman ko. Dahil hindi siya talaga oily at napaka-crunchy talaga. Bawat kagat ko ng chicken skin ng Crunchy Bucket ay may crunch talagang tunog. Napaka-perfect nito for snacks, gawing ulam sa kanin, or habang nanonood ng Netflix. In short, Crunchy Bucket is your perfect go-to buddy. So ano pang inaantay mo? Order na! O ano naman ang next na kakainin natin? Comment down below at huwag kakalimutan mag-follow ah. I-share mo na rin. Paalam!